Kami po ni Kagwapo lang para sa pag nabili. Talagang binubusisi. Ito na lang.
Ayan, no, magkano yun?
Parang clear skin.
twenty-five lang. Mm, mura.
Ito na tayo sa Jollibee!
Yeah.
<laughs> Parang si Andres. Andres ay lalo kong araw-araw kong namimiss si Andres pag napapanood ko yung vlog nila.
Go. <laughs> Oo nga.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog po mga kadilag ay papasama po ako kay Kagwapo lang sa bayan dahil ako po ay bibili ng kawali at saka po sandok. So tayo ay bibili ng mga kadilag. At ako po ay papunta na kala Kagwapo lang mga kadilag. Bali dadaanan ko po siya dahil nararito po sa amin yung motor. Let's go! Mga kadilag, at by din na po ang aking sinusundo.
Ayan.
<laughs> Paano yung kamay ng pang ano, pang beauty queen?
Tayo na mga <laughs> Tayo na mga kadilag at uh, hapon na.
<laughs> Ah, papasama ko sa iyo, Kagwapo lang. Ako bibili lang ng kawali tsaka sandok.
So, wow.
<laughs> Dahil yung kawali namin ay medyo ano na.
Okay. Ah, uh, sige tayo.
Tara.
Let's go.
Oh, nare-ready ang lisensya niya. Yun yata may nag-checkpoint eh.
Mm.
Mga kadilag, at narito na po kami sa Angela Shopping Mall. Oh, let's go.
Yeah, let's go.
Mall, mall yarn. Itong mall ng Infanta. Okay. So, naglalakad na po ang ating assistant for today. <laughs> Joke lang.
Tayo. Parang narito yun.
Kawali lang, bibilhin ko tsaka sandok. Tapos eh, pag may nakita pa ako na pwedeng bilhin sa kusina, eh, pwede din. Nako, parang wala din.
Wala. Ano.
Baka doon, ay, oo, naalala ko na.
Ah, doon ah. Doon pala.
Oo, narong turn tayo.
Nandoon nga pala.
<laughs> Pwede pala, yung mga kaldero. Narito na po kami sa area ng, parang maganda na itong bilhin na yung talyasing maliit.
Oh. Ano siya? Sakto ang size.
Oo, para pag tayo magluluto ng ano eh,
Yung hindi siya ganong... Oh, ito. Meron palang ganito pang size. Oh.
yung cute size la. <laughs> Magkano kaya ang difference? Maganda ganito at matibay ito.
Ito ay... Oo nga.
Mga kadilag, at uh, kami po ay, oo.
Nilabas na natin.
Ito pala yung masyadong malaki tong isa.
Mm-mm.
O, ito na lang yung saktuhan.
Ayan.
Nakapili na si Kagwapo lang agad. Baka palang napili.
Ayan, makapal, mabigat pati.
Check natin yan sa ganito. Yung sa kawali namin, yung ganito yung sira.
Oo. Ah, yung hawakan han eh.
Pag nagluluto eh, oo, pag nagluluto eh, natuloy.
Oo nga. Check mo pala ang handle.
Uh, pati isang set dun.
Kawali naman ay marunong pipili. Sige, gwapo lang.
Yun na yung mabigat. Ang iyong napili. So, yung mga kadilag.
Ito yun, han.
Oh, yung mabigat.
Hindi, same lang naman.
Ah, same lang baga. <laughs> Sorry, sorry. Kala ko yung mas mabigat yun. Eh.
Para mas maganda yung ganito. Kami may ganito na ay, yung may merong hawakan.
Oo, oh, sak saka siya, ah, yung ganito ah.
Oo.
Ang ganda ng handle. Saka yan pati, say, sakto lang ang laki. Hindi siya malaki, hindi siya maliit. Malalim pati siya, tingnan mo. Yung ano niya, malalim. Ha?
Oo. Bili na din ako ng sandok ko.
Kaya mga kadilag, na, natingin na po si Kadilag ng sandok.
Sandok. Maganda, parang magkita yung mga ganito.
Mga kahoy.
Bam. fifty pesos lang pala ito.
fifty pesos.
Ito na lang. Parang ito yung may mga ano, damages.
<laughs>
Kami po na yung kagwapo lang para pag nabili. Talagang binubusisi. Ito na lang.
Ayan, no, magkano yun?
Parang clear skin.
twenty-five lang. Mm, mura.
Ayun dapat.
Yun yung pamimilihan eh.
Maging mapanuri sa bawat bagay.
Oo. Dapat pala ginaya mo si Mister Bean.
Ay, ba?
Pag namimili, boy, bibili ng kawali, ay may dalang isda.
Oo.
Titingnan kung kasya. <laughs> Hindi mo wala pa. Nawala nyo na yun.
Oo, napanood ko.
May mga sample siya bago bilhin ng items. Yan, bumili po si Kadilag ng kutsilyo.
Tingnan din ako ng sangkalan. Hoy, naki, napa, napadami na ang bibili.
Ayan, sangkalan. Oo, tingin ka na rin. Binabayaran na po ni Kadilag, mga Kadilag.
Ah, sixteen. Ano ba? Kami po mga kadilag ay pauwi na. At kami po'y gabi na din lang. Dito na po kami maghahaponan.
Wow.
Sa Jollibee na lang tayo, Lug.
See. Namiss ko ang Jollibee. Yay!
Para si Andres.
<laughs>
Ito na tayo sa Jollibee.
Yay!
<laughs> Para si Andres. Andres ay lalo kong araw-araw kong namimiss si Andres pag napapanood ko yung vlog nila.
Let's go! <laughs> Oo. Nakakamiss.
Malaki na si Andres Maboy. Bay din na po siya si Andres Maboy.
<laughs>
Ayan mga kadilag, at narito na po kami sa counter. At ang manager pala dito, yung mga kaibigan ko. Si Sir, Sir Vincent. Pwede na, busy.
Okay, kaway. Mga busy naman. Ang dalawa pala yung magkasama na dito, nakakatuwa. Kami po ay order na. Sir Vincent, wala bang Bini cards? Ay, ubos na. <laughs> Narito na po mga kadilag yung food namin ni Lugski.
Wow.
<laughs> Kain na.
Thank you, Lord.
Parang, para, para ka talagang si Andresan eh.
<laughs>
Kain na tayo, Lugs.
Let's eat.
Ang order nga po pala namin mga kadilag ni Kagwapo lang ay burger steak at saka spaghetti. Tapos ay may sundae.
Kasi Sunday.
Uh, let's eat.
Let's eat. Kain po tayo. Mga kadilag.
Ano nga yun? Spaghetti or <laughs> nalito biglaan.
<laughs>
Ilang araw na ta kaming manok eh, kaya parang ako'y na ano na sa manok.
Mm. Iba naman. Mm.
Hapunan na natin ito.
Mm. Thank you, Lord. Tagal din akong hindi nakapag-Jollibee. Sayang walang tatak na Jollibee. Iuwi ko sana kung may tatak na Jollibee ang piso.
Naalala ko talaga si Andres pag kumakain.
Hmm.
Si, si Andres ay pwedeng maging endorser ng ano, ano.
Oo nga. Mm.
Pag nakain, talagang feel na feel niya.
May pagpikis pa. Hmm.
Mm. Spaghetti naman.
Mm. Sarap.
Hindi tinipid sa sauce.
Mm, masarap yung spaghetti niya.
<laughs>
Iba talaga ang nanay ng manager.
Lolokon ko nga mamaya dala akong kaibigan. Niloloko ko nga, wala pang Bini cards.
Mhm.
Ay, wala na nga pala yun.
Ah, wala na.
Mm.
Kasi bibigay mo kay Mara.
Mm.
<chuckles> Pabasa ka ba kung kaklase mo ang Bini? Oo. <laughs> May sagot.
Tapos ka na, hindi pa ako tapos dito.
<chuckles> Ice cream naman mga kadilag. Mm.
Mga kadilag, tapos na kaming kumain at kami po ay pauwi na.
Let's go. Thank you, Lugs.
Yep. <laughs> Ba't thank you po. Ay, tumigil din mga kadilag dito sa may Banugaw at bumili ako ng tinapay. Pambukas, di mo nga lugs ilagay ah.
Mm, thank you, Lugs.
What?
Ah, akala ko sa akin 'to.
<laughs> uh, pang ano yan, magdadagat kami bukas ng umaga.
Baka ma Wow.
Ng mga bata tsaka ni mama.
A few inches later.
At nandito na po ako sa bahay mga kadilag. Bali si Kagwapo lang po ay umalis na din po kaagad dahil gabi na. At yan. Ako ay narito sa sala. <laughs> Maingay si Miguel at saka si Lambi. Sino kayang maingay? Si Lambi o si Miguel? Yun po yung mga aso po namin mga kadilag. At doon po yung aking mga pinamili. So yan mga kadilag, hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood at pagsuporta. Mag-iingat po tayo palagi. Bye-bye po.